Hello mga lalabs, mga vayots, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout. At sa mga kapwa ko po OFWs around the world, mega mega love shoutout po sa inyong lahat mga lalabs, mga vayots. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, and share. Maraming salamat.
Insomnia, 'cause I can't sleep without you, no.
So, all the way na po tayo sa ating topic, mga lalabs, mga vayots. Matatandaan ninyo na parang last week yata iyon ay may vlog tayo. Tumutunog kasi busog ako. Kumain ako ng chips. <laughs> Parang dumighay, no? Dagdagan pa nitong aking sound card na ewan ko, gusto na ata niya magpapalit ng bago. Kaso wala akong pera. May Bugatti Chiron na pula ang kulay na nung last year pa pala, November iyon hinahanap ni Senator Raffy Tulfo. Ngayon natagpuan iyon doon sa may Ayala, Alabang Subdivision. So pinaghahanap pa ang isa na kulay blue at ito na po siya ayon dito sa balita ng News 5. O, ito siya. Sandali. So ito siya na Bugatti Chiron na nagkakahalaga ng 165 million pesos ang isa. Ang mahal. At according to doon sa unang hearing sa Kongreso, nagsasalita si Tulfo doon sa Senate, eh, nakalusot ito sa custom. Wala sa report sa ng custom na may nakapasok na mga smuggled luxury car pero na rehistro sa LTO. Ayan. So ngayon, nahanap na ang isang ito na Bugatti Chiron na kulay blue. Sabi dito ng News 5, umiipal si Tulfo dito. And by the way, dalawa ang ating topic ha. Itong Bugatti Chiron at ang nanalo naman sunod-sunod ng tawag dito, Lottery. At bakit tahimik si Raffy Tulfo?
So sabi dito, umipal si Raffy Tulfo, ang sabi niya, malaking tagumpay para sa mga mamamayang Pilipino. Ginagamit na naman tayo mga pobreng Pilipino. Oh, malaki daw ang tagumpay ha para sa mga mamamayang Pilipino ang pag-recover sa pangalawang umano'y smuggled luxury car na Bugatti Chiron sa Muntinlupa ayon kay Senator Raffy Tulfo. Senator Raffy Tulfo, bakit kasali kami doon? Malaki mamamayang Pilipino. Ang tanong, pinitpit na ba or pipitpitin ba ng backhoe or bulldozer or kung ano man ang magpipitpit sa kotseng ito na dalawang Bugatti Chiron, blue at saka pula? Kung pipitpitin ninyo yan in public, tapos ma-media at may mga vloggers pa na mag-post or mag-live, malamang masabi ko na oo, tagumpay. Pero kung after nito, hindi na nga natin alam eh kung saan na yung Bugatti Chiron na pula ang kulay nung nahuli dyan sa may Ayala, Alabang. Baka nasa isang officer na siguro, either dyan sa Malacanang or nasa Senado, o di kaya malamang baka lang naman, opinion ko, nasa custom. Ay mga malalaking officer dyan, baka andun na si Bugatti Chiron, or di kaya binigay ulit ito sa may-ari, magdagdag na lang ng ilang milyon, lusot na. So Senator Raffy, hindi po ito tawag dito malaking tagumpay para sa mga Pilipino in the first place pa lang. Nakapasok yan sa loob ng Pilipinas na kung saan ay nakikipagsabwatan yung nasa custom sa mga may-ari ng sasakyang ito at hindi nagbayad ng tamang buwis sa Pilipinas, sa BIR. So hindi po yun tagumpay kasi ang sasakyan na ito ay walang mangyayari after ito na recover. Nasa dalawa lang yan, gaya ng sinasabi ko, either magdagdag lang yung mga may-ari niya ng bayad or Isisequester yan ng mga custom, mga malalaking official dyan. At kukunin nila, kunwari subasta, o ito. Halimbawa, 10 million, sa'yo na yan, akin ng Bugatti mo. Yan lang yan. Gaya ng sinasabi ko, tagumpay ang Pilipino kapag pitpitin ng bulldozer or grader or backhoe ang dalawang Bugatti na ito doon sa or kung saan man lapit-pitin. Pero pag wala, hindi po tagumpay ang Pilipino diyan. Tagumpay lang yan sa ibang Pilipino na mga nasa gobyerno ngayon nakaupo. Kaya huwag mo kaming idamay, Senator Raffy, sa gusto mong magpa-grandstanding. At dito tayo ngayon, mga lalabs, mga vayots. Sa isyu naman ng, saan ito? Lottery. May nanalo na naman na lottery na nagkakahalaga ng 10 million kahapon. Kasi 21 na tayo, di ba? Anong petsa na tayo ngayon? Eh, bakit tahimik si Raffy Tulfo? Last week yata yun, may dalawang bisis nanalo sa isang linggo. Anong nangyari, Senator Raffy Tulfo? Nung unang salang pa lang dyan sa Senate hearing, abay, maraming bilib ni bilib kay Senator Raffy Tulfo dahil akala mo tigre si or leon si Senator Raffy Tulfo na gusto na niyang hambatin that time si ano, yung general manager ng PCSO na si Mel Leonario Robles. Oy, kinalaunan after 1 or 2 days, nag-vlog si Maharlika na ayon sa kanyang puting ahas, si Raffy Tulfo daw ay nasugalgal or nasugagal ng 1 billion pesos para manahimik sa isyu ng lottery. At parang maniniwala na ako eh. Dahil bakit? Sa pangalawang hearing ng lottery dyan sa Senado, wala si Mel Robles. At ayon sa balita ni Maharlika ng kanyang puting ahas, ay nasa Japan ng 1 week si Mel Robles. So malamang may ginawa na naman siguro doon kabalbalan, di natin alam. At yung witness doon na nung unang hearing na sinabing posibleng ano yun IT, posible daw manipula ang mga numero. Abay, nag-ano siya do, nag-recant ng kanyang unang statement, binawi.
Hindi daw yun posible, ano daw yun, parang hindi pwede na pwedeng, hindi daw pwede maano, tawag dito, mabago yung or madaya ang draw ng lottery. That time, sa second hearing ng PCSO sa Senado, malumanay na si Raffy Tulfo. Daig pa niya yung iting manok na lanay. After nun, sunod-sunod. Kahit nga nung hearing pa eh, sunod-sunod pa nga ang mga nananalo doon ng mga malalaki. So, after nung nanalong dalawang beses yata malaki, may 5,000, 5 million na, may 10 million, may 7 million, may 64 million, at may mahigit pa 100. Tapos ngayon, ito, 10 million. Sunod-sunod. Ang tanong, Senator Raffy Tulfo, bakit ka tahimik ngayon sa linggo-linggo na pagka may mga nananalo sa lottery draw? Yun lang man tanong dito si Raffy Tulfo. Unang tanong lang naman is, totoo ba ang sinabi ng puting ahas ni Maharlika na ikaw ay nasalpakan na yung bunganga mo ng 1 billion piso? Pangalawang tanong, nasindak ka ba ni Mamshi? Yan lang naman eh. Dalawa lang yun. Dahil nga, wag natin kalimutan yung sinabi ni Mamshi nung birthday ni Mel. Hi, Mel. O kung ano pa yung nagwi-wish doon ng happy birthday. Sama-sama tayong babangon para maging milyonaryo. Di po ba? So, totoo ba ito, Mr. Raffy Tulfo, na ikaw ay, ulitin ko ha, napaslakan yung bunganga mo ng 1 billion kaya ka nananahimik ngayon? So hanggang sa umpisa ka lang talaga pala magaling. Pero pagdating na sa pangalawa, pangatlo, bumabahag na ang buntot mo. Gaya dito sa, balik tayo bago magtapos, dito sa dalawang Bugatti Chiron na ito ngayon na nagkakahalaga ng 165 million each. Pipitpitin nyo ba ito or pipitpitin na or mapipitpit yung mga itlog ninyong sumakay sa sasakyan na yan? Yan lang naman eh. At tigil-tigilan mo na, Senator Raffy, yung panggagamit ng mga mamamayang Pilipino, lalo na kaming mga pobre.
Dahil pag ginagamit mo lang kami, poverty porn na naman yung ginagawa mo dyan sa stasyon mo eh, dyan sa aksyon sa radyo mo. O, gumagamit ka lang ng mga tao dyan, hihiyain mo sa buong mundo, bibigyan mo ng kapiranggot. Dahil alam mo na yung mga tao na yon hirap, hikahos sa buhay. Magkaroon man ng pera, hala, kahit alam nilang nabibilad sa kahihiyan ang kanilang mga pagkatao, pakapalan na lang ng mukha para magkapera. Tapos sasabihin ng iba, ay, ang importante nakatulong. Wala namang problemang tumulong. Maraming mga tao, maraming mga mamamayan ang tumutulong ng hindi nagpapakita sa kamera. Gaya ng ibang mga vloggers dyan na tumutulong, namimigay ng mga bahay, mga kung ano-ano pa dyan, eh nasa kamera, poverty porn po yun. So, walang pinagkaiba yun kay Raffy Tulfo, pinagkakakitaan nila ang mahihirap na tao. So, yun lang naman sa akin eh. Tahimik si Raffy Tulfo sa lahat ng mga isyo na inuumpisahan niya yung ending nga nga. So, hanggang dito na lang, maraming salamat. At hindi pala, may pahabol pa ako. Bilib ba kayo sa ganitong klaseng tao? Na maingay lang, parang lata na walang tunog. Malakas ang tunog, walang laman. Puro lang start, walang ending. Nabibitin sa ere lahat. Basta yung kanya nung una, halos kung aso pa lang siya, mangangagat na si Raffy Tulfo eh. Pero pagdating sa huli, pag nakita, parang wala na, bahag talaga buntot. Ay, hanggang dito lang, maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye. Eh, nagkamali ng pindot.